Ayan, good morning guys. Maaga akong gumising ngayon, five thirty kasi seven thirty yung ano namin, parang ano, uh, final exam. Kahapon nag-enroll na ako sa susunod na school ko. Ngayon naman yung final exam namin, seven thirty. Maaga akong gumising ha. Kasi ano eh, pinilit ko talagang matulog last night kasi hindi, hindi, kasi ano nga puyat ako nung isang gabi, di ba? Kaka-edit, edit. So, ayun guys, papunta na tayo sa school. Pero ano, lalakarin lang naman, malapit lang. Kain muna tayo ng lugaw. Maaga pa naman, seven thirty pa yung start ng exam namin. Kain tayong lugaw dito sa kanto namin. Malapit lang naman. Malapit lang din to sa, ano, sa school. Dito, tayong lugaw. Ayan, nandiyan na tayo. Like, order tayo. Chicharon. Chicharon lugaw. Chicken lugaw. May chicken na ako kagabi. Plain chicken chicharon. Ayun na lang yung ano, ah, lugaw with egg. Isa lang tayo. Oo. Pwede ko din maubos. Hindi naman ako sanay nagbe-breakfast. Kailangan lang mag-breakfast ngayon kasi kakabahan sa exam. Masarap lugaw dito, guys. Dito lang tayo sa malapit sa counter. Ano ang pangalan ng lugawan na to? Pera Lugawan. Pelas. Ay, Pelas pala.
Pelas special halo-halo.
Maaga pa para maghalo-halo. Sarap po. Sige.
Hindi ka yung ano,
Ano, kuya?
Creamy.
Ay, premier daw yung halo-halo nila dito. Ah, maaga pa, kuya. Maglulugaw muna ako. <laughs> Sa susunod. Okay. Kain tayo. Ito, guys. Ang dami. Hindi ko ito mauubos. Ang daming lugaw. Tingnan mo katangahan ko. Isawsaw ko yung lugaw ng ano. May tissue. Dito pa lang guys, tataranta na ako. Paano pa kaya dun sa exam? <laughs> Unang katangahan ngayong umaga. Hindi na yung, hindi na yung mga sasakyan.
Hi guys, nandito na ako sa bahay. Tapos na ang aming final interview exam. So, alam niyo naman kung ano ang resulta. Di syempre, pasado ko.
Wow.
Di ko na nakuhaan dun sa labas kasi sobrang init nung papauwi na ako. At nakakatuwa, masaya. Sobrang saya, lalo yung si sir na taga DepEd na nag-interview sa amin. Nakakatuwa. Binigyan ko ata siya ng hard times. <laughs> Hindi, joke lang. Pasado ako, guys. So, napagod ang lola mo, tsaka mamaya na lang uli kasi gagawa ko ng ano, mga picture na malulupit na caption. Salamat sa mga nanonood, guys, ha. Salamat sa panonood ng mga wala akong kwentang video. Bye, guys!